Nandito kami ngayon sa Yacht Club. Ayan. Mamaya magiging busy na kami. Pupunta kami sa Delaware. Tapos, titingin kami ng sasakyan mamaya. Sana today may mahanap na talaga kasi ang hirap ng walang sasakyan. Nag-drive kami around Delaware at uh, dito kami nakarating sa Rio Motors. Ito daw yung pinakamura nilang sasakyan. Ito ay two thousand four Lexus. At ang presyo nito ay nagkakahalaga ng ten thousand dollars. Yung mileage nito okay pa naman, nasa one hundred eleven thousand miles. Pero ang hindi ko lang nagustuhan nito, doon sa may dashboard niya, may mga crack-crack na. Siguro dahil na rin sa talagang ano na, old na talaga. Pero gusto to ni Michael, kaya itinry namin. So later, itetest, itetest drive natin kung ano siya, kung okay siya. Hindi rin ito masyadong malaki, pero okay siya sa family of four. Pinabuksan din natin yung hood nito para makita natin kung anong itsura ng ano niya, makina sa loob. So ayan, hindi talaga masyadong marunong tumingin ng okay, pero uh, ano siya, malinis. Kahit luma na, malinis yung makina niya. At ito naman yung sa likod, sa may trunk. Tapos itinest drive na rin to ni Michael para tingnan kung okay yung ano niya, kung smooth ba siya i-drive. Sinabi ko kay Michael na puntahan namin yung isa pang nakita ko sa Facebook na nag-post. Dealership din ito, pero medyo malayo sa amin, mga two and a half hours drive. Nandito na tayo sa pangalawang uh, dealership na auto dealership at ito yung itsura ng sa labas nila. Kung matatandaan nyo last time, mga last week, pumunta rin kami sa dealership at yung mga sasakyan doon ay nagusto namin, nasa one hundred twenty-six thousand miles na, pero ang mga presyo ay nasa fifteen thousand dollars pa. Kaya eto, naghahanap kami ng medyo affordable. At ito nga ang nakita natin sa Facebook, kaya sabi ko kay Michael, puntahan natin para ma-check. So etong sasakyan na to ay two thousand seventeen Dodge Journey ang model niya. So eto kung titingnan natin sa pinakalabas na, okay, okay na okay pa. Tapos keyless din ito, hindi mo na kailangan ng uh, yung physical key na isinasaksak, hindi ganun. So parang idinidikit mo lang yung ano tapos mag-i-start na. Kakaiba nga. Medyo na inosente pa ako dahil hindi ko alam kung paano siya in-start. Pero nung pagpasok ko dito, naka-ano siya eh, naka, naka-start na talaga siya. So dito sa loob, makikita natin maluwag, maluwag sa loob. Tapos may third seating din ito. At napansin ko medyo madumi din sa loob, pero konting ano lang yan, konting linis lang yan. May maganda naman akong panglinis kaya okay lang. So ito, nakita ko sa, sa Facebook at ang presyo nito, dati siyang naka, naka-price siya ng eight thousand dollars. Tapos binabaan nila ng seven thousand four hundred ninety-five, something like that. And then kinausap ko yung ano, yung uh, yung lalaki na nasa dealership. Ang sabi ko, kung may ibababa pa ba sila, ano yung pinaka last na ano nila, na presyo nila. Sabi kong ganon, six five, walang atrasan, six five, okay na, cash. And then, tinest drive na rin to ni Michael. At eto na, nagkabayaran na nga. Sabi ko kay Michael, gusto mo ba talaga niyan? Ako yung tinatanong ni Michael. Sabi ko sa kanya, ikaw ang mag-decide kasi ikaw ang magdadrive niyan. Ang total lahat ng binayaran namin dito ay six thousand nine hundred dollars.
Okay na yung sasakyan. Nabili na namin yung sasakyan. Let's drive on the road! Uwi na tayo. Magpapagas muna tayo. Pagas muna tayo. I'll see you guys later!
Nag-stop over tayo sa gas station para magpa-full tank na rin. So, after natin magpagas, sinabi ko kay Michael na siya nang mag-drive pa uwi para medyo komportable naman siya. Kasi dito talaga sa isa namin sasakyan, maliit kasi talaga yung isa namin sasakyan. Kaya naghanap talaga kami ng medyo malaki.